Mahigit 80 dating miyembro ng Abu Sayyaf Group at dating supporters ng NPA ang sumuko sa otoridad sa Zamboanga City. Narito ang police report. 64 na dating taga-suporta ng Abu Sayyaf Group at 22 taga-suporta ng New People's Army ang boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan araw ng Huwebes, November 13, 2025, sa Regional Mobile Force Battalion 9, Battalion Headquarters, Camp Colonel Romeo Abendan, Zamboanga City. Ayon sa PNP, isinagawa ang pagsuko pasado alas 5:30 ng hapon sa pangunguna ng RMFB 9, katuwang ang Isabela CPS, Zamboanga CPO, Zamboanga del Sur PPO, Zamboanga Sibugay PPO, Zamboanga del Norte PPO, Maritime Group 9, BARMM Police at Sulu PPO. Isinuko ng grupo ang iba't ibang uri ng mga armas, kabilang ang 38 revolver, tatlong shotgun, isang Uzi, isang 22 pistol at tatlong pampasabog. Nanumpa ang mga ito ng kanilang katapatan sa pamahalaan at isinailalim sa kaukulang dokumentasyon. Nasa kustodiya na ng RMFB 9 ang mga armas para sa safekeeping.